Hi guys! Welcome back to my channel! So today's vlog is magluto po tayo ng merienda, guys. And samahan niyo ako. Magluluto tayo ng kamote. So samahan niyo ako. So hindi pa. So tayo lang nating uminit. Kain na natin yung ating mainit na ang ating mantika.
Hindi ka nanood?
Ha?
Hindi ka nanood? Volleyball? Ha?
Ha?
Hindi ka nanood ng volleyball?
Hala ka, oh, nakalimutan ko. Alas 4 man yun.
Talo ako, Poki.
Ay, nakalimutan ko na. Alas 4 na ba? Ay, makumpisa lang.
Set 1 pa lang, ano?
Oo. Saan sila?
So guys, ito yung gamit ko para sa ating I didn't put sugar. And then, lalagyan ko rin po siya ng konting para maluto po siya, no? Ang ating try ko lang. Nag-iimbento lang po ako. <laughs> Ano kaya lasa nito? Wow! Marami naman to. Bawasan natin ng konti. Yan. Init na. Ano, baka masira yung ating phone. So hot. Wait lang. It's so hot.
<clears throat> Yan, luto na ang ating banana cue. At ito na po siya. Ay, banana, no. Kamote po siya. Hindi po siya kamote cue. It's kamote fries. Pritong kamote. Kaya nilagyan ko lang po siya ng anong tawag nito? Nilagyan ko po siya ng ano guys.
Take it over now to Kyla Keys with her report.
Ano bang tinawag nito? Uy, ano ba to?
So far, it's only fitting for me to also highlight the steady presence
Wait lang guys ha. Kasi hindi maganda yung ating caption.
how much she values her role as a guiding force Sabi nga niya, napakaiba yung aura ng team this conference, mas magaan at mas palaban.
Ayan.
And especially as a libero, it's not just about scoring for her, it is about building a foundation for confidence on the court.
Init. Nawala na yung sesame.
They have been here. Let's see if maintain the same energy here as I send it back to you, Chiqui Paneng.
Sesame.
Mga legends na yan, diba? Pineda, Joe Gonzaga. We're so happy to really still see them active and playing their game.
Kain tayo. May favorite ko kasi ito guys.
Having that veteran there. Veterano ka rin. Tapos ikaw yung talagang
Ayan.
To lead the way. Pero naalala mo ba nung baguhan ka, sino yung tinitingala mo?
Yan ang ating kamote fry.
Hernandez.
Let's eat.
One of the younger players here. Of course, she's a rookie, number one draft. She also had time as ate in DLSU. Right. And I think that was her. Siya doon.
Yay! Ito na po ang ating
So, ito na yung ating
kain tayo.
For the second set. So, hindi natin masyadong lumilipad yung challenge card. One set.
<laughs> Craving for this. So tara. Dali-dali ko gluto para makakain yung alaga ko. Pero tinulugan pala ako. My goodness. <laughs> So yan lang muna guys. And kain tayo ng merienda. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye. Kain na tayo. Ay, may buhok man. Ay, kala ko buhok.
Dumikit sa dila ko. Sa ngipin ko. <laughs> Hindi pa ako gumamit ng sugar. Ginamitan ko po siya ng maple syrup. Yummy guys. Hindi siya ganun ka tamis. Sarap. Talagang <laughs> Bye-bye! Kakain muna ako. Thank you for watching, please. Ay, so ayun, nandito ulit ako. Mali yung aking kakuha ng video. Nagdali-dali na ako pagluto para makakain yung alaga ko. Pero tinulugan niya ako. Ayun. And it's mag-aalas 5 na. So, kakain muna ako bago siya. So, ito yung ating niluto, guys. Ang sarap-sarap niya talaga. Hindi pa ako gumamit ng sugar. Ang ginamit ko po is, ano tawag nito? Maple syrup. So, ang yummy niya, guys. Tapos, nilagyan ko siya ng yan yung mga puti-puti is, yung, anong tawag niyan? Yung sesame seed. So, it's Hindi po siya matamis. Tamis. Hindi matamis, pero hindi ganun like yung sugar talaga. Saka, it's crunchy. Sarap. Come on, baby, let's eat. Hindi na siya. Gising na. Come on, tutulugin ko yung manok mo. Ang sarap. Promise guys, ang sarap. Subukan nyo to. Ito talaga yung cravings ko ng ilang araw na grabe. Nakita ko doon sa binibila namin sa tindahan, meron silang kamote. So, bumili agad ako.
Yan lang po yun, guys. Please, don't forget to wait a minute. <laughs> Bye-bye, guys. Kakain, ubusin ko to. Don't forget to like and subscribe. Please help me, guys. Please, please, please. Bye-bye. God bless everyone. Mwah.